Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na may ilang mga hayop sa ating kalikasan na mayroong pag-uugali na talaga namang gugulat sa lahat? Kaya mula sa misteryosong pagpatay ng mga unggoy sa sarili nilang kalahi hanggang sa dolphin na tila ba nagdroga at uminom ng alak, ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang pag-uugali ng mga hayop na nakuna ng video. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Mamamatay Unggoy. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo ng isa sa mayroong pinakamalaking ambag sa pagkaubos ng populasyon ng mga chimpanzee ay sila din mismo? Ito ay dahil sa maliban sa mga tao, tanging mga chimpanzees lamang ang mga primates na may pag-uugali kung saan pinapatay nila ang kanilang mga kauri. Sobrang kakaiba ng aksyon na ginagawa ng mga unggoy na ito, kung kaya't agad na iniimbestigahan ng mga eksperto ang dahilan kung bakit nila pinapatay ang kanilang mga kasama sa komunidad. Ngunit kahit na noong nakaraang dekada pa sinimula ng pag-aaral tungkol sa kakaibang ugali ng mga unggoy na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin, ay hindi pa din matukoy kung ano nga ba ang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number nine, Pamatay na paglalakad. Sigurado ako na ang karamihan sa atin ay naranasan na ang sakit ng kagat ng mga langgam. Kaya't kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito kung saan makikita ang napakadaming mga langgam na paulit-ulit na naglalakad pabilog, ay talaga namang maiisip mo kung gaano kasakit kung sakaling mapunta ka sa gitna nito. Ang kakaibang aksyon ng mga langgam na ito ay tinatawag na ant mill, kung saan pag nawalay sa grupo ang ilang mga army ants ay agad nilang susundan ang pinakamalapit nilang kasamahan. Dahil sa pagkaligaw-ligaw na ito ay mawawala ng direksyon ng mga langgam hanggang sa magsiikot na lamang sila ng tuloy-tuloy. At dapat mo ding malaman na ang ant mill ay tinatawag na death spiral dahil ang mga langgam na ginagawa ito ay maglalakad hanggang sila ay mapagod at tuluyan na ngang mamatay. Number eight, Carousel ng Pabo. Tila ba naging carousel ng mga pabo ang nakunan sa video na ito kung saan mayroong tatlong turkey na paulit-ulit na umiikot sa isang puno na naging dahilan para mahilo at magtaka ang mga tao kung bakit nila ito ginagawa. Ayon sa mga eksperto na nag-aaral sa mga pabo ay ginagawa daw ng hayop na ito ang ganitong kakaibang aksyon upang ipakita sa kanyang mga kaaway ang kanyang lakas at talino, kung saan patuloy na gagawin ito ng mga turkey hanggang sa mahilo at bumigay ang kanyang mga kaaway. Madaming mga hayop na matatagpuan sa ating kalikasan ang mayroong kakaibang paraan para talunin ang kanilang mga kalaban. Ngunit nakakasiguro ako na ang paraan ng mga pabo na ito ang isa sa pinakakakaiba.
Number seven. Mantis laban sa ahas. Nakakasiguro ako na kung sasabihin ko sa iyo na mas mataas ang posibilidad na manalo ang isang mantis laban sa ahas kung sakaling maglaban ng dalawang hayop ay hindi mo agad ako paniniwalaan. Pero totoo ito dahil madami ng mga pagkakataon na nakunan ng video kung saan nananalo at napapatay pa nga ng mga mantis ang mga ahas na lumalapit sa kanila. Ang nakamamanghang pagkapanalo ng mga mantis na ito ay dahil sa kanilang pagiging eksperto sa pagbabalat kayo kung saan kahit pa ang mga ahas ay nahihirapan na mapansin sila. At dagdag pa dito ay ang bilis umatake ng mga mantis na sinasabing mas mabilis pa kaysa sa pagkurap ng ating mga mata. Number six. Matalinong Squirrel. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na may nakamamanghang kilos ang mga squirrel kung saan pag nakakakuha sila ng madaming pagkain ay pinipili nila itong itago at iimbak upang meron silang maipon na makakain kung sakaling magutom sila. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang matalinong squirrel na kaysa sa mga puno o lupa itago ang kanyang pagkain ay napagdesisyonan niyang ilagay ito sa makapal na balahibo ng aso? Ang matalinong squirrel ay nakunan sa video kung saan hinahalongkat nito ang balahibo ng isang aso hanggang mahukay nito ang nut na kanyang itinago, kung saan talaga namang naging creative ang squirrel sa lugar ng kanyang pinagtaguan upang hindi ito makita ng ibang mga hayop. Number five. Cannibal na mga Scorpion. Alam mo ba na mayroong mga ilang mga hayop sa ating kalikasan na kinakain nila hindi lamang ang kanilang mga kauri, kundi pati na rin ang kanilang mga kamag-anak? Ang isa sa mga hayop na ito ay ang mga scorpion, kung saan pag walang mahanap na makain ng mga inang scorpion, ay napagdidesisyonan niyang kainin ang kanyang mga anak. Pero hindi lamang ang nanay na scorpion ang mga kanibal, kundi pati na rin ang kanyang mga anak na kapag nakitang malapit nang mamatay ang kanyang ina dahil sa katandaan o sa panghihina ay mapagdidesisyonan nilang kumapit sa likod nito at maghintay hanggang bumigay na ang katawan ng kanilang nanay na agad naman nilang kakainin. Number four. Athlete na Skunks. Tila ba gustong makakuha ng mga gold medal ng ilang mga skunk na ito kung saan kaya nilang mag-handstand na talaga namang magiging dahilan para mamangha at matuwa ang lahat ng makakakita dito. Ang uri ng mga skunk na gumagawa ng handstand ay mga spotted skunk, kung saan ginagawa lamang nila ang aksyon na ito sa tuwing nakakaramdam sila ng panganib o takot, kung kaya't agad silang mag-handstand para maging handa sa kanilang mga kaaway. Kahit na cute tignan ay hindi mo dapat lapitan ang mga spotted skunk pag ganito na ang kanilang ginagawa dahil agad silang mag-i-spray ng kanilang mabahong likido na sinasabing mas mabaho pa sa bulok na itlog at posible pang tumama sa iyong mga mata.
Number three, Helicopter na Elepante. Kung mapapanood mo ang video na ito kung saan makikita ang isang elepante na iniikot-ikot ang kanyang ilong, ay paniguradong makikyutan at matutuwa ka. Pero alam mo ba na may ibig sabihin ng aksyon na ito? Ayon sa mga eksperto ay ginagawa ito ng mga elepante upang tanggalin ang kanilang pagkanerbyos o lungkot, kung saan makikita sa video ang isang batang elepante na matapos hindi maabot ang tubig na pinag-iinuman ng kanyang mga kasama ay agad na ginawa ang pag-ikot-ikot ng kanyang ilong upang mawala ang kanyang pagkakaba. Ayon pa sa mga eksperto ay kilala ang mga elepante na isa sa pinakamatalinong hayop sa ating daigdig, kung kaya't meron pa silang mga kakaibang aksyon na kahit pa mukhang weird para sa atin ay meron palang kahulugan. Number two, Traffic Enforcer na Aso. Paano kung sasabihin ko sa iyo na mayroong aso sa bansang Georgia na kaysa maging bantay ng tahanan ay naging bantay ng daanan? Ang aso na ito ay si Kupata na tinutulungan ng mga tao na tumawid sa kalsada kung saan haharangan niya ang mga sasakyan upang hindi nila masagasaan ang mga tao na nagtatangkang tumawid. Babantayan ni Kupata ang mga sasakyan para hindi sila makatawid sa pedestrian lane kung saan pag mayroong hindi sumunod sa batas trapiko ay agad niya itong hahabulin at tatahulan. Sobrang napamahal na ang mga residente pati na rin ang mga otoridad kay Kupata kaya't agad itong inampon ng mga traffic enforcer na naging dahilan para maging totoong traffic enforcer na si Kupata. Number one, Sabog na Dolphin. Tila ba gumagamit ng pinagbabawal na gamot o umiinom ng alak ang mga dolphin na ito na nakunan sa video kung saan makikita ang kanilang matagal na paglalaro at pagpapasapasahan ng isang pufferfish na kilala sa kanilang kakaibang uri ng self-defense, kung saan papalabohin niya ang kanyang katawan at lalasunin ang mga didikit dito. Pero naging baliwala lang ito sa mga dolphin na ayon sa mga eksperto ay hindi madaling malason ng mga pufferfish, kung kaya't makakaranas lamang sila ng pagmamanhid ng kanilang katawan at kakunting pagkahilo na para bang lasing o nakadroga. Ang nakamamanghang reaksyon ng mga dolphin sa lason ng pufferfish ay naging dahilan para magmistula silang sabog at patuloy na paglaruan ng mga pufferfish sa loob ng humigit kumulang kalahating oras. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi maitatanggi na mayroong mga hayop sa ating kalikasan na kayang gumawa ng mga aksyon na sadyang mahirap paniwalaan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang aksyon ng mga hayop sa ating listahan ang pinakakinatuwaan mo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.